Maraming netizens ang pumuri sa dalawa bilang mahusay na mga ama. Ang simpleng reel na ito ay nagpakita ng higit pa sa mga litrato at video. Ito ay isang patunay ng lumalalim na pagmamahalan at pagtutulungan ng mag-asawang Erwan at Anne sa pagbuo ng kanilang masayang pamilya. Ang kanilang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa marami, na nagpapakita na ang tunay na pagmamahalan ay hindi nasusukat ng oras, bagkus ay patuloy na tumitibay sa bawat taon na lumilipas. Sa bawat post na ibinabahagi ni Erwan, kitang-kita ang kanyang pagiging isang responsableng ama at mapagmahal na asawa. Ang kanyang mga reels ay puno ng masayang alaala at pag-ibig na nakakahawa, na nagsisilbing inspirasyon sa kanyang mga taga-subaybay. Sa kabuuan, ang simpleng video na ito ay nagbigay ng malaking epekto sa mga netizens, na nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng bawat sandali sa piling ng mga mahal sa buhay at ang hindi matatawarang halaga ng pamilya. Si Erwan at Anne ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming Pilipino. Na sa kabila ng mga pagsubok, ang pagmamahal at pamilya ang pinakamahalagang yaman na hindi dapat pabayaan. Nagbigay ng malaking kilig si Erwan Heussaff sa mga netizen matapos niyang mag-post ng isang nakakaantig na reel sa kanyang Instagram page. Noong Huwebes, ikadalawampu ng Hunyo, ibinahagi ni Erwan ang isang video na nagpapakita ng Then and Now, comparison ng kanyang mga sandali kasama si Anne Curtis mula dalawang libo't labing walo hanggang sa kasalukuyan, twenty twenty-four. Sa nasabing video, makikita ang mag-asawang Erwan at Anne kasama ang kanilang unakahiha na si Dahlia Amelie, habang naglalakad sa dalampasigan. Ang eksena ay nag-cut mula sa isang larawan ng mag-asawa noong twenty eighteen, kung saan halos pareho silang gumagawa ng bagay, nagpapakita ng isang masayang alaala na bumabalik. Bukod dito, nag-post din si Erwan ng video ni Anne na yakap-yakap si Dahlia, punong-puno ng halik, bago nag-cut ang video sa isang clip ng mag-asawa na kuha noong twenty eighteen.